Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Inamin ni Cassandra Li Ong sa pagharap niya sa pagdinig sa Kamara ang kanyang koneksyon sa Whirlwind Corporation at sa Lucky South ninety-nine na Pogo sa Porac, Pampanga. Sabi ni Ong, ninong niya ang presidente at finance officer ng Lucky South ninety-nine na si Warren Wu. Miyembro raw siya ng Whirlwind Corporation na nagpaparenta ng gusali sa Lucky South ninety-nine para sa anya'y mga legal na pogo. Ayon naman sa corporate secretary ng Lucky South ninety-nine na si Ronelyn Baterna, boss niya si Ong at nag-uutos sa kanyang mag-issue at pumirma ng mga tseke. Base naman daw sa pagkakaalam ng isa pang empleyado ng kumpanya na si Stephanie Mascareñas, personal translator ni Warren Wu si Ong at lagi siyang nakakasama sa mga meeting.
Pinatotohanan naman ni Ong ang sinabi ni Shiela Guo sa Senado na kasintahan niya si Wesley Guo, ang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Pero hindi raw sila close o malapit ni Alice. Napasama lang daw siyang umalis sa Pilipinas dahil kay Wesley. Sabi pa ni Ong, nagkita sila sa Malaysia pero nauna nang nasa ibang bansa si Ong na lumipad pa Singapore mula Pilipinas. Mula Singapore, may isang bansa pa raw siyang pinuntahan pero tumanggi siyang isapubliko ito at ibinulong na lang sa mga mambabatas.
Bago ito ilahad ni Ong, ilang beses muna siyang tumangging magsalita sa pagdinig. Dahil dyan, inaprubahan ng Quad Committee ng Kamara na idetine si Ong sa Women's Correctional sa Mandaluyong. Nakalaunay binawi nang simulang sumagot sa mga tanong si Ong.
Gusto mo ba mag-avail ng executive session?
Kapag pinabayaan mong ganito, sagot ka ng sagot ng ganyan, ikaw madidiin dito. This can be used against you.
Pwede pong pag-isipan.
Sige. But again, we will be warning you.
Nagsampa ng iba't ibang kaso ang Department of Justice laban kay Shiela Guo at kay Cassandra Li Ong. Iniimbestigahan din ng D O J ang ulat na nanuhol umano ng two hundred million pesos sa mga Guo para makaalis sa bansa. May unang balita si Salima Refran.
So, hindi totoo na dito kayo pinanganak?
Ah, hindi po. Ako hindi.
Pagdating nyo dito two thousand one, galing kayong China. So, sa, sa China din kayo ipinanganak?
Opo. Ako po, opo.
Kayo. Parques and Joel, no?
Matapos umamin sa pagdinig ng Senado ang kinikilalang kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Shiela Guo, kinasuhan siya ng Department of Justice dahil sa paggamit ng false Philippine passport. Ang Philippine passport nakuha raw niya mula sa kanyang ama.
Bigay sa akin ni Daddy, sabi niya, Yun na yung passport mo na ano, pag may pun- pag may punta sa ah, travel o ano, yun na ang gagamitin mo.
Mm-hmm. Inaamin nyo na fake yung birth certificate ninyo?
Hindi ko po alam kasi yun ang bigay ni daddy sa akin.
Nang maharang si Sheila sa Indonesia noong isang linggo, Chinese passport na may pangalang Jiang Mir ang nakuha sa kanya. Ang kasama niyang si Cassandra Li Ong naman, kinasuhan ng obstruction of justice para sa harboring, concealing, and facilitating the escape of a criminal offender.
On the part of the prosecutors, nakitaan talaga ng sapat na ebidensya. Dahil nga doon sa bago nating rules, sa um, reasonable certainty of conviction, kailangan lahat ng elemento po ng krimen ay meron ng supporting evidence.
Pareho silang mahaharap sa kasong disobedience to summons sa hindi pagharap noon sa mga pagdinig ng Senado at Kamara.
Tuloy ang investigasyon ng Department of Justice kung paano nakaalis si Alice Guo at kung sino mga tumulong sa kanilang magkakapatid.
Si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, hindi kumbinsido sa mga kwento ni Guo sa Senado.
Pwede na ako sasagot kasi may kaso na po ako dito.
Mula sa sinabi niyang hindi alam kung saan nagdaan at sino ang tumulong sa kanila, lalo na raw ang pagsakay ni na Sheila, Alice at Wesley sa bangka hanggang sa makarating ng Malaysia.
Ano yon? Sim Pena? C M Pena. Anong klase band? And then, saan nga kayo dinala?
Marami siyang hindi ko alam, hindi ko alam. Eh parang hindi ako makakapaniwalang hindi niya alam. Kasi matagal na siya sa Pilipinas. Nakakabasa naman siya ng mga road sign kung nasaan sila. Sanay sa lifestyle na maganda yun eh. Di ba? Hindi kaya. Fishing boat pa. Tatlong araw sa fishing boat, saan siya matutulog doon?
Sa pagdinig, sinabi rin ni Senador Risa Hontiveros na nakatanggap siya ng impormasyon na nanuhol umano magkakapatid ng malaking halaga makapuslit lamang palabas ang bansa.
Ito pong mga insights ng D O J, napaka-importanteng nag-warrant of arrest iyan. Um, Madam Chair, has the department band and then saan nga kayo dinala? Ito ang hearing uh, ng Senate. Ang ulat ay two hundred million pesos ang ibinayad, ginastos ng Guo family para lang patakasin uh, sina Alice.
Hindi ko talaga alam kung paano nangyari ito. Ngunit uh, marahil para makakilos ng ganong kabilis at uh, ganong kaaga na hindi napansin, eh gumastos talaga itong uh, mga itong mga taong ito.
Iniimbestigahan na raw ito ng D O J. Ayon naman sa abogado ni Shiela Guo, sasagutin nila ang mga alegasyon kapag pinatawag na sila para rito.
The chair.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Nadagdagan ng dalawa ang aktibong kaso ng mpox o monkeypox sa bansa ayon sa Department of Health. Si mpox case number thirteen, ang dalawampu't anim na taong gulang na babaeng taga Metro Manila. Rashes at lagnat ang mga sintomas niya na unang napansin noong August twenty. Naka-home quarantine siya ngayon. Sa bahay rin nila nagpapagaling si mpox case number fourteen, labing dalawang taong gulang na lalaki mula Calabarzon na nagsimula ang mga sintomas noong August ten. Ayon sa D O H, walang travel history ang dalawa. Sa kabuuan, labing apat na ang naitatalang mpox case sa bansa simula July twenty twenty-two. Clade two variant ang mga ito na ayon sa D O H ay mild version.
ng virus.
Sa mga mamamalengke, halos doble ang tinaas ng presyo ng puting sibuyas sa Marikina Market. Kung magkano, alamin sa unang balita live ni Bam Alegre. Bam?
Igan, good morning. Karaniwang nakakaluha kapag maghihiwa ng uh, puting sibuyas. Pero ayon sa ilang mga nakausap natin ng mga namimili, eh, pati raw yung presyo nito, nakakaluha na rin.
Sisig ang negosyo ni Nora Nazareno kaya hindi niya maiwasang bumili ng puting sibuyas dito sa Marikina Public Market. Yun nga lang, apektado ang budget niya sa pamimili dahil nagmahal ang presyo nito ngayon. Dati sixty to eighty pesos kada kilo niya ito nabibili. Ngayon one hundred twenty pesos na.
Ah, mahal po eh. Hindi po kagaya dati na medyo mababa.
Batid ng Department of Agriculture na problema ang supply ngayon ng puting sibuyas kaya tumataas ang presyo. Sa tansya ng ahensya, ang supply ng bansa na three thousand two hundred ninety-six point five zero metric tons tatagal lang hanggang ngayong Agosto. sixteen thousand metric tons ng puting sibuyas ang iaangkat ng Pilipinas para hindi magkaroon ng kakulangan ng bansa ngayong papalapit na ang Ber months. Pero may hangganan ng pag-import na hanggang Disyembre lang. Anihan na kasi uli ng puting sibuyas sa darating na Enero. Habang wala pa yon, sa imported muna kumukuha ng supply ang tindera na si Eden Herrero.
Mahal. Tapos, konti pa ang deliver. Yung iba sa Nueva Ecija. Tapos yung iba imported na.
Igan, ayon sa Department of Agriculture, sapat naman daw ang supply ng uh, pulang sibuyas hanggang Marso. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Nagkatensyon sa Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City matapos ipasok ng mga pulis ang isang asul na kahon doon kaninang madaling araw. Hindi kasi ipinakita ng mga pulis sa mga miyembro ng K O J C ang laman ng kahon. Hindi ito idinaan sa x-ray scanner na inalmahan ng ilang taga K O J C. Wala pang detalyeng ibinibigay ang P N P kaugnay nito. Nilinaw naman ng Davao City Regional Trial Court na hindi nito kinansela ang proseso ng pagsisilbi ng arrest warrant laban kay Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod yan ang inilabas ng korte na Temporary Protection Order na tugon sa petisyon ng K O J C. Sa inilabas ng Supplemental and Clarification Order ng Davao City R T C, binigyan diin nila ang anilay urgency na pangalagaan ang mga karapatan at seguridad ng petitioners, pero hindi raw ibig sabihin na pinawalang bisa nila ang arrest warrant.
Muli namang dumulog ang kampo ng K O J C sa korte para ipa-contempt sina D I L G Secretary Benhur Abalos, P N P Chief Rommel Marbil at ilang pang opisyal dahil sa pananatili ng mga pulis sa compound. Giit naman ni Abalos, magpapatuloy ang paghahanap ng mga pulis kay Quiboloy sa compound. Maghahain din sila ng motion for clarification kung valid ang inisyong kautusan ng Davao R T C.
Ang essence lang dun is uh, pinapakontempt ko po sila. Mm. Siguro hindi kaagad yun mag-grant kasi nga uh, ano, pero at least uh, may grounds na kami, and if we will be able to present evidences later on, no, um, baka mag-grant.
Hindi ito T R O, nare-restrain kami. Wala sa order niya na titigil kami sa operation sa paghuli kay Quiboloy. Meaning, tuloy-tuloy pa rin ang paghuli ng P N P at paghanap kay Pastor Quiboloy. That is important.
Kasunod ng T P O, nakakapasok na muli ang ilang taga K O J C sa compound, ngunit bantay sarado pa rin ito ng mga pulis. Wala pa rin nakakapasok na taga K O J C sa cathedral. Sabi ng ilang miyembro ng K O J C, nagsimula nga muli ang P N P sa paggamit ng ground penetrating radar sa cathedral.
Paniwala ng P N P na nasa underground bunker sa loob ng compound si Quiboloy. Itinanggi naman ng Police Regional Office eleven ang balitang binigyan ng P N P ng dalawang oras ang K O J C para isurrender si Quiboloy bago umano nila pasabugin ang K O J C Cathedral.
Isa na namang kasinungalingan ang pinapalabas ng K O J C na bobobohin namin ang kanilang uh, compound. Kagaya ng kasinungalingan na sinasabi nila na pinutulan na namin sila ng tubig at kuryente. Eh kagabi, ang ganda-ganda ng ilaw ng K O J C compound.
I'll be back. Yan po ang message ni Pinoy pole vaulter E J Obiena, kasabay ng early end ng kanyang twenty twenty-four campaign. Sabi ni E J, may three competitions pa dapat siya bago bumalik sa Pilipinas, pero dahil sa stress fracture sa kanyang spine, kailangan muna niyang magpagaling at magpahinga. At promise ni E J, babalik siya at tutuparin ang kanyang promise that the Philippine flag will be raised on a global scale.
May plano ang gobyerno para gawing mas ligtas sa mga kalsada para sa mga siklista. Ano kaya ang reaksyon ng mga siklista riyan? Live mula sa Pasig, may unang balita si E J Gomez. E J, good morning!
Maris, good morning! Sa mga kapuso nga ho nating siklista, no, may plano ang Department of Transportation na magkaroon ng karagdagang bike lanes. Isinusulong pa ng ahensya sa Kamara ang two point six bilyong pisong dagdag budget na bahagi niyan ay gagamitin doon sa plano. Kaya inalam natin kung ano ba ang opinyon ng mga kababayan nating bikers kaugnay nito.
Alas kwatro y medya pa lang ng madaling araw, umalis na raw ng kanilang bahay si Tatay Nolito. Dalawang oras kasi ang binabiyahe niya mula San Mateo Rizal papunta sa kanyang trabaho sa Taguig sakay ng bisikleta. Aminado siyang delikado ang arawang biyahe niya pero kailangan daw niyang makatipid. Kaya ang isinusulong ngayon na dagdag bike lane sa bansa, pabor na pabor sa kanya.
Yun ang maganda talaga, yung sa, sa bike, yung kailangan may sarili kaming mga daanan talaga.
Dahil mahirap na yung iba mga naka mga motor tapos sisingitan kami, yun, delikado sa amin yun.
Panukala ng Transportation Department sa Kamara ang two point six bilyong pisong dagdag pondo para palawigin ang bike lane network at pedestrian walkways sa bansa. Una itong tinutulan ng Department of Budget and Management at sixty million pesos lang ang inilaan ng ahensya para sa naturang programa sa ilalim ng twenty twenty-five N E P o National Expenditure Program. Hindi raw ito sapat ayon sa D O T R. Sa ilalim ng panukala ng D O T R, plano nitong magpagawa ng karagdagang two hundred sixty kilometers na haba ng bike lane sa twenty twenty-five at i-extend ito hanggang two thousand four hundred kilometers pagsapit ng twenty twenty-eight. Hiling ng ilang siklista, sana maipatupad agad ang planong dagdag bike lanes at maging mahigpit ang mga otoridad.
Ang struggle po yung ano eh, nanggugulat sa daan eh, yung mga four wheel. Siyempre, nakakatakot, nakakagulat. Eh, mamaya, mamaya yung pagbusina nila, mag ano eh, magpanik kami bigla eh.
Sana matupad talaga yan, magandang patakaran yan pag may ano na kami, bike lane. Mm, iwas aksidente, iwas traffic, hindi kami maabala.
Marie, sa, sa, sa kasalukuyan, nakapagpagawa na ang pamahalaan ng mga bike lane sa siyam na rehiyon sa bansa. Sa Metro Manila, maaaring makita at madaanan ng mga bike lane sa labinlimang syudad, kabilang ang mga congested roads sa EDSA. Samantala, sa mga oras na ito, kita sa aking likuran ang tipikal na eksena dito sa kahabaan ng Marcos Highway. Dahil rush hour na, uh, matraffic na, dikit-dikit o bumper to bumper ang mga sasakyan at kanya-kanyang busina na ang mga motorista. At yan ang unang balita mula rito sa Pasig City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Certified K-Puso na si South Korean actor Kim Ji-soo matapos pumirma sa Sparkle G M A Artist Center. Warm welcome ang ibinigay kay Jisoo sa kanyang contract signing. Sa pangunguna yan ni G M A Network Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, President si Sparkle G M A Artist Center First Vice President Joy Marcelo, at ang co-manager ni Jisoo na si Kathleen D. Go, Universal Records Managing Director and Galaxy Management and Entertainment President. Co-managed din si Jisoo ng show L T D sa Korea. Naroon din si G M A Entertainment Group Senior Vice President Lilibeth Rasonable. Bumida rin si Jisoo sa ilang hit K-dramas gaya ng Moon Lovers, Scarlet Heart Ryeo at Strong Girl Bong Soon. Napanood din si Jisoo sa Kapuso action drama na Black Rider at napapanood ngayon sa hit afternoon prime series na Abot Kamay na Pangarap. Chika ni Jisoo, gusto niya maka-eksena sina Ruru Madrid at Barbie Forteza.
I'm really deeply honored to uh, share this new milestone in my acting career and signing with Sparkle G M A. I'm eager to work on with G M A.
We're very happy to have him with us, with G M A and Sparkle. I think he will add uh, another level to Sparkle. And also, um, we know his skills and talents, and I'm happy that he will now share it with the Filipino people. And um, I hope na abangan ang lahat ng kanyang projects dito sa G M A.